Yan mga kaeloks, pathway uli yan. Tatabasan natin, no? Taklob na ng damo. Para makita natin yung dalawang unit, magkabilang unit. Palalabasin natin yan. <clears throat> Magtatabas na ulit tayo sa Villa Kagubatan. Yan o. Yan ang aking kasama. Tatabasan niya. Umpisa na natin mga kaeloks. Yan, natabsan na namin yung kahabaan. Papunta doon. Yung tinabsan ko kahapon mga kaeloks, papakita ko. Gayon din yun, harang na harang ng ng damo. Yan o. Palalaw, yan o, kita na medyo unit. Tapos sasagad tayo doon hanggang hanggang pader. Pader yan mga kaeloks. Yun, palalabasin natin yan. Update ko kayo mamaya mga kaeloks pagka natabsan ko na. Okay.
A few moments later.
At ayan na mga kaeloks, napalabas na natin yung pader. Tapos doon yung aking kasama. Pasukin natin to. Doon tayo lalagos sa tinabasan ng ating kasama. Yan. Siyempre as usual mga kaeloks, gamit ko pa rin dyan ay blade oh. Bingot-bingot na. Tinabasan natin yan sa kapal ng damo. Yan. Nakita na unit. Kabilaan. Tapos aray mga kaeloks, yung tabihang yan. Tatabasan din natin yan ayo. Ang lago no. Hindi na tayo sa kabila. Are. Oh. Balik ganito ang gagawin natin dyan. Tabas din pati tabi. Hmm. Tabas na rin itong likod. Tapos ayan ang kanyang paligid oh, mga kaeloks. Talagang wala, ang tataas talaga ng damo. Harem Village ng kagubatan. Nandito tayo sa ating village ng kagubatan. <clears throat> Tagos tayo din sa ah, ayos. Labas na rin kanyang pader. Oo. Whew. Yan oh, unit oh. Kita nyo naman, taklob pa. Kasi tatabasan pa natin itong bandang to. Yan. At ito yung grass cutter na kasama mga kaeloks. Yan.
Oh. Nahawa na ng konti mga kaeloks. Na doon yung akin yung doon. Hanggang doon na, hanggang doon pa lang ako mga kaeloks. Papunta ako sa kanya. Yan. Salubungan kami mga kaeloks. Update ko ulit kayo mamaya pagkatapos na ako dyan mga kaeloks. Oh, yan mga kaeloks, oh, natapos na natin itong pader na re. Yan yung kaninang malago, tatagos natin yan para mag yung dulong yan maging ganito mga kaeloks. Ano, tagusan siya.
Okay na mga kaelok. Uh, pakita ko sa inyo pagkatapos na. Pero hindi na muna natin siya wawalsan kasi tutuyuin muna natin yung damo bago natin walisan ito para malinis mga kaelok. Okay? Yung kasama ko na doon sa kabila mga kaelok, nagtatabas din. May kasama pa ako dyan eh. Bali dalawa kasama ko nagtatabas din sila mga kaelok. Para may pestahan. Fish fillet. Tama naman na rin.
Tama-tama sa gulay.
Mm. Kulawon labong. Yan. Nasaan yung ating mga ibang katribo?
Hmm, kain na na. Mamaya na ulit mga kaeloks. At mga kaeloks, nandito na ulit ang batibot. Buma- nagbabalik na ulit. At ito mga kaeloks, update ko lang sa inyo yung ating malagunda mo dito sa village ng kagubatan. Ito na, natabsan na natin. Yan, kita nyo na yung unit. Kita na rin natin yung kabila. Tapos ayun ang aking ibang kasama pa. Yun. O, din eh, natabas na rin natin yan. O. Tapos rin na yung kalsada, yung dinaanan natin, ayan na yun. Whew. O. Yan, o. Tapos pakita ko sa inyo mamaya pag nasa kalsada na tayo. Yun, o, may mga naglalakad pa doon. O. Yan. Hindi na muna natin dadautin kasi napakakapal ng damo niyan. Yun, o, hindi niya, hindi niya mapapandar yung kanyang grass cutter. Yan. Di eh, hindi natin makikita yan dati mga kaeloks. Ano isang linggo, hindi natin makikita yung ibang unit na nandyan. Saka yung damo sa kabilang karsada, hindi natin makikita kasi dito napakakapal ng damo na yan. Yan. Sa paikot na yan, yan. Kita nyo yung kulay puting yan, hindi natin makikita yan noong isang linggo. Kasi sa sobrang kapal ng damo mga kaeloks. At sa tingin ko mukhang ganito na lang ang video natin for today. Bye bye and God bless. Fords, yung aming Santa din eh, oh. Yan. Tapos ito pa yung isa. Yan, oh.